Kamusta mga sir? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano i-tune or ayusin ang float ng carburetor. So maliban kasi sa itinutuno natin itong ating pilot screw, itong ating pilot jet, tinutuno rin natin ito. Itong ating main jet ay itinutuno rin. Mahalagang malaman nyo rin mga sir na ang ating float ay kailangan ding iayos or ituno. Pero bago tayo magsimula, so alamin muna natin ano ba ang mga posibleng problema kapag hindi nakatune ang float ng carburetor. Kapag hindi nakatune or hindi nakaayos ang float ng carburetor, maaaring magresulta ito sa iba't ibang problema. Ang mga problemang ito ay maaaring magdulot ng pagtaas ng gasolina, okay, yung tinatawag na fuel overflow, mababang fuel efficiency, pagsablay ng makina or your engine misfire, at hirap sa pag-start ng motor or difficulty starting. Kaya mahalaga na tama ang float height ng inyong carburetor. So ngayon, tara na at simulan natin ang pag-aayos or pag-tune ng float ng carburetor. So ito applicable po ito sa kahit na anong carburetor basta mayroon siyang float. So kakailanganan lang na natin dito ng screwdriver, ruler, kahit na anong ruler na mayroon ka sa iyong bahay, or mas maganda mayroon kang float gauge. Okay, kung wala naman yon, okay na po itong ruler kasi pangsusukat lang naman natin ito ng taas, okay, ng height ng float. Okay, at saka dapat mayroon ka ding long nose plier. So una, sisiguraduhin mong okay, maayos ang iyong workspace. So katulad nito, malinis para maiwasan ang mga kontaminasyon sa inyong mga pyesa sa inyong mga carburetor. Okay, ngayon, ito po yung ating mga carburetor. Bubuksan muna natin ito gamit ang ating screwdriver. Okay, so bubuksan muna natin ito sa isa. So mayroon itong mga tatlong para sa mga baguhan po, no, ng mga nagdi-DIY. Okay, so tamang-tama po itong video po sa inyo. Sa mga expert na po sa pagmumotor, yan, mga mekaniko po, no, mag-share naman po kayo ng mga idea sa ating comment section. Okay po, para naman matulungan natin yung ating mga baguhang riders. Okay, so yan, natanggal na natin yung ating, okay, ito, ang tawag po dito ay bowl. Okay, so kapag nagsusupply po ng gasolina, yung ating tangke, dito po naiipon sa ating bowl. Okay, float bowl po ito mga sir. Ito na ang ating, okay, ito po, itong plastic na ito, yan, ito po ang tinatawag na float. Okay, so maliban po dito sa mga itong ating pilot screw, yan, itong ating pilot jet at main jet. So kailangan din po ay maayos itong ating float. Minsan kasi nakakaligtaan na po, no, sa pagtutuno, tuno ng tuno ng carburetor, nakakaligtaan po ninyo na ito pong float ay meron din pong tamang tono. Tinutuno rin po ito or inaayos. Okay, so tatanggalin muna natin.
Okay. So, tataktakin nyo lang ito mga sir para lalabas yung kanyang pin. So, mabilis lang po yan. Okay, so pag natanggal na po yan, okay, maitatanggal nyo na po itong ating float. Okay, so kapag tinanggal nyo na po yung float sa inyong carburetor, mapapansin nyo, ayan, kasama niya po yung ating float valve. Okay, ito po ang kumokontrol or nagsisilbing switch ninyo para sa pagdaloy ng gasolina papunta dito sa ating bowl. Okay, so dito po yan. Okay, tatanggalin ko po muna ito. Okay, tatanggalin ko po muna itong ating valve, float valve. Ayan, nakasabit lang po yan dyan. Okay, i-inspect nyo po muna, okay, yung inyong float valve. Yan, inspectin po ninyo kung okay pa ba ito, kung wala pa ba siyang uka, no? Okay, so ito medyo meron na siyang guhit mga sir. So medyo may uka na po ito dito. So kapag may ganyan na po ang inyong mga float valve, may tendency na hindi na po magsasara ng maayos ang inyong float valve. So nagiging ano po yan dahilan para magkaroon po ng overflow, tatagas na po yung gasolina kahit na nakasara po yan. Basta may so kapag ganito po ay mas maganda ay palitan nyo na po ng bago. May nabibili naman pong repair kit sa ating mga carburetor, may kasamang ganito. Okay, so kailangan wala pong guhit na yan. So dapat po yan smooth po yan. Okay, mas maganda kung mas maaga, although hindi pa naman siya masyadong ganun kalala, pero mas maaga po ay mapalitan nyo na po yan para hindi na po kayo magkaroon ng problema pagdating ng araw. Okay, so dito po yan, no? So after nyo ma-inspect itong ating float valve, inspectin nyo rin po itong ating, ayan, ito po. O, yan po, i-inspectin nyo rin po yan kung may mga bara po ito, no? Bubugahan nyo po ng hangin ito para masigurado na wala pong bara. Okay, at makadaloy ng maayos yung gasolina papunta sa inyong float valve. Okay, so pagkatapos nyo pong ma-inspect, so ito rin po, inspectin nyo rin po yung inyong float. Okay, so kung may mga cracks na po ito or any damage, ay papalitan nyo na rin po ito. Okay, kung wala naman at okay, so okay yung inyong float, kung okay na yung inyong float valve, okay na po yung jets dito, okay, at okay naman po ito. So maaari na nating umpisahan ang pag-tune nitong ating float. So ibabalik na po natin. Ibalik lang po natin yung valve dyan, nakasabit, and then babalik po natin dito. And then balik na po natin yung ating pin. Okay. Shoot mo lang po ulit.
And there you go. Okay. So ayan na po, no? So ngayon, para po malaman kung paano, kung tama po sa kanyang sukat, ang tinutuno po natin dito is yung height. Okay, yung height po nitong ating float. Okay, dito po sa tuktok nito. Ayan, itong tuktok nito and then dito po, no? So susukatin nyo po yung height niya, no? Kailangan, so nakaganyan po, no? Nakalevel ito. So kailangan kapag, kung ano yung sukat dito, ganun din po yung sukat dito. So titingnan natin ito, no? So ang gagamitin natin dito mga sir, okay, baliktarin natin. Ito, okay, gamitin natin itong centimeter, okay? Centimeter or millimeter, no? Kung maliliit na guhit. Okay, kung dito po mapapansin nyo, so ito po ay nasa 5, 6, 7, 5, 6, 7, okay, 8 millimeter. So kailangan nasa 8 millimeter doon po dito. Okay, so dito po ay lumampas siya. So tumaas po ng bahagya, naging okay, naging 10 millimeter po siya dito, 9 to 10 millimeter. So ibig sabihin hindi po nakatuno itong ating height nito. So kailangan bababa po siya ng konti dito. Okay, so sa pag-a-adjust po niyan, tatanggalin po natin ulit itong ating pin. Okay, i-adjust po natin itong ating float tang. Ito po, tang. Ang tawag po dito, float tang. T-A-N-G. Okay, so ito po yung i-adjust natin. So yan po ay itutulak nyo lang, itutulak or iaangat ng kaunti, depende po, okay, sa nakuha ninyong height ng measurement, height of measurement dito sa inyong pag-measure kanina. Okay, so kanina nakaangat ito. So ngayon ang gagawin natin ay, so dahil angat po itong dulo, so kailangan ang gagawin po natin dito ay itutulak natin siya. Okay, pataas. Itutulak natin pataas konti. Okay, tataas po natin, itutulak natin, okay, ng kaunti or bahagya itong ating float tang. Okay, so pwede nyo rin na pong itong kamayin. Okay, kamayin or gagamit kayo ng long nose. So dahil bahagya lang naman, kakamayin ko na lang po ito ng konti. Okay, iangat ko lang siya ng konti. Ayan. Ayan, okay. So naiangat ko siya ng konti pataas. So, tetestingin po natin ulit kung level na po siya. Okay, so babalik na po natin ulit yung float valve. And then, pasok po natin ulit dito. Then, lagay natin po ulit yung ating pin.
So yan na po siya mga sir. Titingnan natin kung okay na po yung height niya, kung naka-level na siya. Okay, so gagamit tayo nito. Susukat natin. Okay, 8. Okay, yun. Okay, so nakuha na po natin yung kanyang level. So meron na siya pong 8 mm and 8 mm. So pantay na po siya mga sir. Okay, so ayan mga sir, no, pantay na po siya. Ibig sabihin, nakatuno na po itong inyong float. Okay po. So yan po yung sinasabi ko. Kailangan ay matitiyak ninyo na ito ay nasa tamang sukat at nai-adjust nyo ng tama itong ating float. Okay, so ngayon kapag okay na po siya, so maaari nyo nang ibalik yung inyong float bowl. Okay, mga screw, and then after ninyong mailagay yung mga screw at nahigpitan ito, ay maaari nyo nang ibalik sa inyong mga motor at para naman ito ay matesting. Kapag nailagay nyo na po ito sa inyong makina at nasubukan ninyo yung makina, so check nyo po kung meron pa bang may leaks po ba na nangyayari or maayos naman yung feed ng gasolina sa inyong carburetor at hindi na po nabibitin sa gasolina. So yun lamang po mga sir, tapos na po nating i-tune ang float ng ating carburetor. Kung hindi nyo pa po napanood ang mga nakaraang video about sa pagtutuno ng ating carburetor, sa pag-a-adjust ng ating pilot screw, sa pag-a-adjust ng pilot jet, main jet, lahat po yan ay mayroon po dito sa ating channel. So sana nakatulong itong video na ito. So huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video natin. So salamat sa panonood mga sir. Bye-bye!